Dito na tayo sa Cafe Gervacis. Ano masasabi mo?
Ganda.
Wala pa kasi, sarado pa siya hanggang ano pa siya. Hanggang eight to nine siya.
Ganda.
Upo muna tayo.
Parang ikaw.
Ano masasabi mo sa mga kinain natin kanina? Fishball. Fishball tsaka malagkit.
Pumunta tayo ng Davao.
Nabusog na tayo.
Pumunta tayo dito para kumain ng fishball.
Puro ano lang, street food kasi kanina. Tapos yung ano, yung, yung takoyaki nila thirty-five pesos, yung kanin
Pumunta ng Davao para kumain ng takoyaki at fishball.
yan, breakfast na. Tapos magkakape na tayo dito sa Cafe Gervacis. May tinapay daw sila sila. Sabi nine o'clock bukas na sila. Pero nine na, sarado pa rin siya. Ayun na. Pastas. Bao. Yan, bagong bukas siya, di ba? Yan, parang may hotel siya. Ayan o, kasi kagabi ko pa siya nakikita. Ang sosyal-sosyal niya. Ang ganda-ganda niya. Ano lang daw siya, dati lang daw siyang bakery. Bakery lang siya dati na nag-level up, naging ano na siya, cafe. Oh, nine na, ayaw pa nila magpapasok. Ano siya? Oh, ang sarap.